Ayun mga kabirinice, binuhat ko po yung decoy ko. Mag-decoy hunting po ako doon. So try natin yung spot na to. Meron bang mga kingmack o mga barakuda o ibang mga malalaking isda na lumapit sa ating decoy o katian. So ang bigat nito nasa 15 kilograms mga kabirinice. At low tide po tayo ngayon sa umagang kay ganda. Good morning, good morning mga kabirinice. Another day na naman tayo. Ito yung ating spot. At saka yung tirada natin ngayon is decoy hunting. Ito na po.
Ayun mga kabirinice, School of Skipjack Tuna. Na-curious po sila sa ating decoy. Ang target ko po niyan ay yung sa baba, pero yung malaki ang natamaan. So tingnan nyo yung direction sa line ko. Nasa itaas, pero yung isdang sa baba na drag sa ibaba din. At napakaswerte kasi malaki to kaysa target ko na at 3 to 4 kilograms. At itong nakuha ko nasa 5.75 kilograms mga kabirinice. Isa po itong local name Lagparon, o sa English ata to skipjack tuna. Ayun na, tag 250 per kilograms lang ang deal ko nito. Di gaanong kabilis yung langoy nila mga kabirnes kasi na curious po sa aking decoy. So natamaan ko ito sa ibaba na porsyon, no? Nasa tiyan, at inubos niya yung line ko na 50 meters. Di napatal. Siguro po itong makawala pag wala kang reel line. Pag nag breakaway sit up ka lang at saka may line na 30 meters, makawala to mga kabirinice kasi daplis lang ang tama niya, nasa tiyan pa. Importante talaga po yung long line sit up mga kabirinice.
Dito tayo nag ending sa ating fishing, oh. Meron tayong isang huli.
Pagmasdan mo yung tama mga kabirinice, oh. Medyo nasa tiyan lang siya, pero naka long line tayo at saka naka-reel pa. Hindi na makawala tong isdang to. Hello mga kabirinice. Dire tala dunggo. Gikan ta dito sa unahan, nag-spearfishing within 3.5 hours ug naa tay usang nabukloan. Nara. May na lang ni wa masiro mga kabirinice.
Ito na po. Isang skipjack tuna. Oh. Nasa mga size or 7 kilograms ang timbang. Ang dami nila pero isa lang nahuli. Lumalapit sa decoy. Ito yung tsinelas natin, oh. Ang laki mga ka-very nice.